Tawa ka na naman.
Live lang tayo, punta tayong palengke. Maglalakad tayo ah. Walang sakay-sakay ah.
Diyan lang, oh, malapit lang yun.
Hindi, punta tayong palengke eh. <laughs> Pag tumingin ka na. Lumabas ako kanina, punta ko dun sa labasan.
Saan ka makarating?
Doon, sa labasan. Sa pinamilihan natin kanina kahapon.
Doon?
Mm.
Layo nun. Ano?
<laughs> Sarado yung tindahan dyan kanina eh.
Hindi talaga to. Layo-layo nun eh.
Hindi ah.
Dati.
Tabingi na yung upuan ko, lamesa.
Ha?
Tabingi na. Kinakain ko yun oh. Dahon na yan.
Yung alin?
Yan, bunga niyan. Nakakain yan. Sampalok. Sampalok ba yan?
Iipil yan eh.
Kaya nga, nakakain yan.
Iipil yan.
Oo, nakakain nga yan. Kulit mo. Palengke time. Medyas mo. Medyas mo. <laughs>
Sige, pupunta pa yung palengke doon. Doon pa sa
Okay lang, kahit gaano kalayo. Saan ba bumili ng itlog? Saan?
Doon oh.
Saan?
Doon oh, doon ka bumili.
Hindi ah. Ah, oo, doon. Oo, doon ako bumili.
Ay, ano ba ulam natin?
Ambot sa'yo. Kung anong ulam ba. Pag tumingin.